Hey, what's up guys? So ngayon is meron akong isang simpleng bagay na i-share sa inyo na talagang nakakaapekto sa quality ng ating trabaho. So kung titingnan nyo dito, meron ako dito ng resistor. So yung resistor na to, ang value niya ay one M. Ayan, pareha sila ng value. Pero kung titingnan nyo, itong sa upper part, makapal yung kanyang lead. Actually, stock ko to dito. Halos paubos na rin din tong stock na to. And nabili, nabili ko to sa Deco, sa Raon, way back twenty nineteen ata or twenty twenty. And tingnan nyo naman yung kanyang legs. So, nagkaroon lang siya ng oxidation pero hindi siya kinalawang. Ngayon, itong sa baba, same value pa rin, one mega ohms. Pero kung titingnan mo maigi or kung i-compare mo yung kanyang legs or yung kanyang terminal, manipis. Pagdating sa quality, napakalaki ng epekto. Bakit? Kasi itong resistor na to, ang bilis niyang kalawangin.
Pwede nga.
To be honest, ang bilis niyang kalawangin.
Okay.
D'accord.
Samantalang itong resistor na to, nabili ko to way back twenty nineteen or twenty twenty sa Deco, sa Raon. Hindi to sponsor, sponsored ng Deco. Pero kung titingnan nyo, ayan, hindi man lang kinalawang yung kanyang legs. So, nagkaroon lang siya ng uh, oxidation pero hindi siya kinalawang. Pero ito, bagong-bago pa, manipis yung legs, ito yung mga nagsisilabasan ngayon, pero ang bilis niyang kalawangin. So yun yung isa sa mga factor na nakakaapekto sa quality ng ating trabaho. And guess what guys? So nung mga nakaraang vlog natin, meron tayong ni-repair na isang amplifier, so isang Kevler. And kung titingnan nyo, yung mga resistor na to, yan, yung mga resistor, focus natin, ayun, meron na siya ng mga kalawang, ayan. So yan yung problema ng mga nagsisilabasan na product ngayon. Mura nga yung components, even though yung resistor piso lang naman yan. Hanggang sa ngayon piso pa lang din naman. Pero tingnan nyo naman yung nagiging quality niya. Ang bilis niyang kalawangin. Kumpara sa mga resistor nung araw, mga transistor nung araw, talagang ano siya, luma na yung board mo pero yung components mo, grabe. Solid pa rin, hindi man lang kinakalawang. So kung titingnan nyo, ito yung mga resistor na tinanggal natin. Ayan, kuha tayo ng sample. Or yung mga transistor pala, sorry. So ito yung mga transistor na tinanggal natin. Ayan, ito yung mga nagsisilabasan ngayon. Tingnan nyo naman, kinakalawang na yung kanyang mga terminal. So, syempre, uh, para maiwasan natin yung back job, no? And makapag-provide tayo ng quality service, papalitan na lang din natin to. No, hindi rin natin masisi yung mga nagtitinda kasi galing din yun sa supplier nila. So, as a piece of advice, para sa akin lang, Okay lang na medyo pricey or may kamahalan ng konti yung pyesa na ipapalit mo. Kaysa naman yung ipapalit mong pyesa is mura naman pero hindi siya ganun ka-quality. Which is yun yung naging problema natin dito. So nagdepende rin kasi ako sa store dito sa amin, yung mga nagbebenta ng uh, electronics components. So tingnan nyo naman, kinakalawang na siya. So hindi ko rin natanong yung may-ari kung ang nangyari ba dito is nabasa siya or something na ganun. Kasi grabe yung pagkakalawang. Maging yung mga pin ng uh, transistor or mga resistor dito, ayun, kinakalawang siya. So syempre, uh, yun yung gagawin natin ngayon. So hindi pala ako nakakapag-upload ng maayos kasi naging busy ako sa mga uh, naka, nung mga nakaraang araw dahil meron ako mga project na ginagawa or inaasikaso. So marami ding nagre-request sa inyo ng video pero susubukan ko po na gawan siya ng video. So sana po ay naintindihan nyo at maraming salamat.